Iimbestigahan na ng Armed Forces of the Philippines ang umano'y bagong plot ng makakaliwang kilusan matapos ipahiya ng environmental activists na sina Jed Tamano at Jonila Castro ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa sarili nitong press conference kamakailan. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, gugulong na ang pagsisiyasat para makasuhan ang mga nasa likod ng tinawag nitong Brazen Act o walang kahihiyang gawain. Ginawa ni Aguilar ang pahayag matapos bumaligtad sina Tamano at Castro matapos umanong sumuko sa mga militar at sabihing pinilit lang silang pasurenderin ng mga tauhan ng Philippine Army. Maging ang tumatayong amain ni Castro na si Ginoong Enrique Manalastas ay aminadong nagulat sa press con dahil ikinemta na umano sa kanya ng dalawang babae na miyembro sila ng kilusan. Sabi ng tagapagsalita ng AFP, malalim na pinagplanuhan ang pamamahiyang ito sa gobyerno. Una nang kinumpirma ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na pag-aaralan ng kasong perjury laban kina Castro at Tamano matapos ang fiasco. Samantala, todo tanggi naman si Army Chief Lieutenant General Roy Galido na blunder ang ginawa ng 17th Infantry Battalion dahil sa pagsukong ito ni Tamano at Castro. Sabi ni Galido, hahayaan niyang gumulong ang nasabing kaso para mapatunayang hindi silang nawawmali kundi ang dalawang aktibista.
Probably is a mechanism created by another group. But for us, we're true to our role of making this country better by really making the Task Force ELCAC, EO 70, and with the effort of the local government officials and all government agencies to really crush the communist terrorist movement.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.